Wala.
Oh, si chairman po yung naka-red? Ay, kapatid, kapatid ni chairman yung naka-red.
Sinuntok niya rin yung nanay mo? Okay, hindi nag-file ng complaint yung nanay mo?
Hindi na po kasi ang inano po kasi ni mama nun is is mabantayan yung C C T V kasi nga ang syempre po yung mga nandun po sa amin is kamag-anak ko kasi ano po namin yun eh, area po namin yun eh.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Ngayon ang mindset po ng nila mama is mabantayan yung C C T V kasi nga baka nga po i-, ma- ma-delete.
Okay.
Oh. Kaya
Pero yung C C T V na yun, yun lang, ganun lang kaiksi lang.
hindi po, tatlong anggulo po yun, tatlong camera po yun.
Okay.
Yun po yung hinihingi naming copy na July three nangyari yan. Hininga nila kami ng certificate sa Station seven para nga ma-releasean kami ng copy ng C C T V. So binigay, ginawa po namin yun, nanghingi kami sa seven, sa Station seven.
Okay.
Ngayon po, nung nandun niya yung certificate or yung request, hindi pa rin po niya nire-receive. Hindi pa rin po nire-receive ni chairman. Ang dahilan niya kasi is itatawag niya daw po muna sa C I D G or D I L G, itatanong niya raw kung pwede siyang mag-release or pwede niyang i-grant ng i-grant ang request ko kasi nga daw po, uh, barangay level lang daw po yung kaso ko. Barangay level lang daw po, kumbaga, sa kanya daw po, parang credit daw po kasi sa kanila pag meron silang napag-aayos sa barangay. Yung gantong kaso po, kumbaga, ang gusto nilang mangyari, magkaayos kami. Kaya ang ano po, ang ano namin, July five na po hanggang ngayon, hindi pa rin po kami nakakakuha ng, ng copy ng C C T V.
Okay, lovely. Ganito. Ah, nung pinapagkwento naman tayo kanina bago tayo umere, di ba?
Apo, opo.
Ah, wag mo wag mo nang masyadong problemahin yung C C T V kasi sa akin meron ka namang sufficient evidence para maipurso mo yung kaso sa piskalya.
Apo.
Ang stumbling block na nakikita ko sa iyo is paano ka makakakuha ng certificate to file action, di ba?
Opo.
Kasi ang kino-complain mo dito ay si Aristotle Reyes.
Yes po.
Okay? Maaari bang ikwento mo para malaman din ng netizens natin ano ang background? Bakit nangyari yung insidenteng umabot na sinaktan ka ni Aristotle Reyes?
Ah, ah, yung nga po, yung...
Si Aristotle Reyes, siya yung, siya yung nakapula na lalaki makikita.
Apo, yung nakapula, opo, siya po.
O sige.
Ang nakatalo ko po talaga is yung kapatid niyang babae.
Yun between you. Mm-mm.
Kapatid niya pong babae. Ngayon po, nag-umpisa yun doon sa kapatid niyang babae. Nagtaka ako doon sa kapatid niyang babae, lasing po eh. Di mo alam kung sabog po o ano eh. Lasing siya, hinarang niya ako.
Mm-mm.
Hinarang niya ako noon, naghahamon sa akin.
Kailan nangyari yan?
Mga bandang May po.
May.
Opo.
May, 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 way back May this year.
Opo, opo, opo.
Okay, sige. Oh.
Ngayon, sabi ko, sabi ko, ay, so nagtitrip ka ba? Sabi ko gano'n sa kapatid niya. O, bakit? Sabi ko, kaya ko makipagbardagulan sa'yo.
Mm-mm.
Ngayon, syempre po, ako po, pagka ginagano ko, lalaban po talaga ako. Ngayon po yung nangyari yun, lumabas po yung kapatid niyang chairman.
Mm-mm.
Kumbaga, hinarang kami, inawat kami. Tama na, tumigil na.
Ah, sige, okay. Para hindi tayo humaba.
Ah.
So may nangyaring insidente between you at saka yung kapatid, sister ni Aristotle.
Apo, na, apo, tsaka nung kapatid niya.
O ano nangyari?
Yes po.
Anong connection naman nun doon sa nangyaring insidente sa inyo ni Aristotle?
So ito po, ang nag, may nagbitaw po kasi ng salita yung chairman, yung kapatid na, wag mo nang patulan kasi lasing.
Hmm.
So kinabukasan po, nag-aantay ako kahit sino sa kanila, kumbaga, humingi man lamang ng dispensa kasi sa ginawa ng kapatid nila. Pero wala pong nangyari. Dumating yung gabi, nakita ko yung kapatid niya. O sabi ko sa kapatid niya, oh, akala ko, hindi ka nalasing, di ba? Ngayon mo ako hamunin na matino ka. Hindi yung paglasing ka is magtitrip ka. Ako yung kukursanadahin mo.
O kailan yan? Kailan yan?
Kinabukasan din po nung araw na pinagtripan ako.
Okay. Eh, move forward tayo. Fast forward tayo doon kay Aristotle na.
Apo, sige po. So, move forward po.
Sige. Ah.
Ngayon po, to si Aristotle, hindi ko alam kung bakit nanggagalaiti, which is yung kapatid niya yung nauna.
Ah.
Tumawag siya sa partner ko kung ano-ano yung sinasabi. Ano ba gusto niyong mangyari?
Ah.
Wa, tigilan niyo yung, tigilan niyo yung kapatid ko, ha?
Oh, fast forward tayo doon sa araw ng insidente na mismo.
O, yung sa araw po ng insidente, nagkasalubong po kami sa iskinita.
Hmm.
Tinitignan niya ako ng masama.
Okay.
Di tinignan ko din ho siya.
Okay.
Normally naman po ganun, di ba?
Ah. Ah, ah, tapos
Nagkatingin kami. Bigla niya sinabi sa akin, ano, anong gusto mong mangyari? Sabi ko, ikaw, anong gusto mong mangyari?
okay.
Sabi ko sa kanya.
Hmm.
Bigla niya na akong sinuntok at pinagbubugbog. Nakita yun ng mother ko, inawat siya ng mother ko.
Okay.
Sinabi sa kanya ng mother ko, Aris, tama na. Walang laban sa'yo yan.
Kailan kailan nangyari yan?
July three po, three fifteen, opo.
July three. So July five ngayon, July three nung Monday lang.
Opo. Opo, opo.
Tama? Monday lang.
Yes po.
Anong oras?
Mga three, sa ano po kasi yung sa oras po talaga sa cellphone ko, mga three forty-five yon. Pero sa, yes.
three forty-five ng hapon.
Pero sa C C T V po kasi nakalagay, three fifteen daw.
Okay, wag na na muna natin pag-usapan yung C C T V.
Apo.
Okay, so may mga naka, may mga nakakita.
Marami po.
May mga kamag-anak ka nakakita, may mga kapitbahay ka nakakita.
Ma, opo. Opo, puro kamag-anak ko.
Matagal na ba kayo magkakapitbahay nila Aristotle?
Opo. Hindi naman po kapitbahay kasi ano kami, ah, gitna kami nung Nara, sila dulo.
So, prior to this, wala naman kayo naging alitan o anumang intriga sa isa't isa?
Ewan ko ho sa kanya kung may problema siya sa akin. Pero natatandaan ko, last time na nagalit siya sa akin is nag-post ako about sa pandemic.
Hmm. Okay, so ano nangyari sa'yo? Ano mga injuries o sugat ng nat- nat- natamo mo?
Ang dami pong ano sa akin eh, ah, eleven ang...
So ito may hematoma, abrasion, hematoma, abrasion.
Opo, opo.
Nakapag-file ka na ba ng kaso sa barangay?
Sa barangay po, blatter pa lang. Kasi po ang sabi, opo.
Okay. Nakatira kayo sa isang barangay.
Opo.
Ang isa sa mga concerns mo is yung barangay captain ay kapatid ni Aristotle.
Yes po.
Anong pangalan ng barangay captain dyan?
Ah, Roland Reyes po.
Roland Reyes. Anong barangay uli yan?
two three zero po.
two three zero. Okay.
Yes po.
O Aristotle, nadinig mo?
Opo, opo, narinig ko po lahat.
O pwede bang malaman ano naman ang version mo?
Ganito po, ang version ko naman po ganito po. May ini-skip po siya eh.
Ano, no?
Ini-skip po, may ini-skip siya ang istorya eh. Ang istorya po ay binalikan niya po si Nori May kasama ho yung anak ng mga ni Nori May, yung kapatid ko po.
Ano yon?
May dala, tatlong, tatlong bata, tapos bigla niya pong tinulak si Nori May.
Kasama ho, yung mga...
Sino si Lori May?
Yun yung kapatid niyo po.
Kailan nangyari yan, Aristotle?
Opo. Yun po, yun, um, ito lang po siguro mga two weeks ago, bago ho mangyari itong encounter namin.
Okay, so, okay.
Ang ginawa niya po ay tinulak niya po si Nori May kasama ho yung mga bata. Yung mga bata ho ang concern ko dahil yung mga bata ho, na-trauma po talaga dahil umiiyak nung nagsumbong.
Ay, sobrang sinungaling mo. Kasama yung mga bata.
Huwag kang sinungaling, kasama talaga yung mga bata.
Kumuha ka ng C C T V. Tinulak ko yung mga bata.
Meron. Huwag kang, wala ako sinabing tinulak mo.
Mm.
Ang tinulak mo si Nori May.
Ay, ka, pa, paki-replay po. Kakasabi mo lang.
Makinig ka, makinig ka.
Kasama yung mga bata, tinulak mo sino.
So, teka lang, teka lang, teka lang, ah, Kwan.
Ang tinulak mo si Nori May. Hindi ko sinabing mga bata.
Ah, pabayaan mo magsalita si Aristotle. Total, nagsalita ka naman na kanina. Sige, Aristotle, ituloy mo.
Oh. Yung po, ang tinulak niya po, yung kapatid ko, si Nori May, sinasabi sa kanya na huwag ngayon dahil yung mga bata kasama ko. Tinulak niya po si Nori May kasama yung mga bata. Kaya yung mga bata ho ang concern ko, bakit kailangan idamay niya pati mga bata? Nagsalita po siya na pati wala siyang pakialam kahit masaktan yung mga bata at hinahamon niya po kami kahit sino sa amin.
So, Aristotle, sinasabi mo ba na yung nangyaring insidente sa inyo ni Lovely nung July three is reaction mo doon sa nangyari na insidente between Lovely and Rolly May two weeks earlier?
Ganun ho. Opo. Opo. Hindi po, hindi po. Uh, nangyari po yun, mga one week pa lang siguro po ngayon, pero yung encounter po na amin, bumili po kami, itong July three po, dumadaan lang po kami sa kanila, nakasibangot na po siya, nakasirap na po siya sa amin.
Okay. Nung July three, yung July three. Ah.
Sabi ko, oh, yung tatanungin niyo po yung bata, kasi kasama ko ho yung bata eh, para sigurado.
Okay. Okay. So, okay. So, so, inaamin mo na nag, napagbuhatan mo ng kamay si Lovely dahil, ha?
Tinulak ko lang po siya, pero kinalmot po kasi kagad, kasi po nakaharang po siya sa daan.
Ano, ano, ano? Aristotle, teka, teka. Okay, linawin mo. Ano, inunahan mo? Anong una? Anong ginawa mo?
Kahapon po, yung nangyari po na yun, talagang hinawi ko po siya dahil nakaharang po siya sa daan.
Tinulak mo siya.
Opo.
Oh, dahil sa pagkakatulak mo sa kanya, anong nangyari?
Nagkarambola na po, pinalo ako sa ulo ng nanay niya ng, ng ano, tapos may, ng rice cooker po. Tapos ang ginawa po ni Ate Lulu, hindi po siya umaawa, tinutulungan niya po yung anak niya.
Okay, teka lang.
Tapos ang ginawa po, pina, ano po, meron hawak silang tinidor eh. Hindi ko alam kung tinidor ang tinusok nila sa mukha ko or what. Siyempre, hindi ko naman ho, ano, rambulan na, rambulan na po. Eh, siyempre, may kasama rin ho akong bata. Tapos, hindi ko rin naman, ang gano'n, ganun nangyari po, tatlo versus ako. Eh, hindi rin naman ho talaga ako sa talagang palaaway. Talagang naghahamon lang ho siya kahit saan ho kami, pinuprovoke niya kami ng gulo.
Ano ba nangyari? Tinulak ka daw niya.
Hindi po, sir. Bigla niya akong sinapak. Napakagaling magsinungaling, di ba?
Teka lang, teka lang. O, sige, Lovely. Be factual muna.
Apo.
Okay. Ano ang nangyari?
Alam, alam mo, ayun nga po, nagkasalubong kami, yung sinasabi niyang tinititigan ko siya ng masama, sabi ko nga sa'yo, kumuha ka ng patunay mo, huwag mong gamitin yung bata.
Mm. Mm. Kaya nga, anong ginawa niya?
Ayun nga po, ti- tinignan po, tinignan niya ako ng masama, kaya nagulat ako sa kanya.
Wag, wag na natin pag-usapan yung incidents earlier, okay?
Siyempre, ano po ang reaction niyo pag tinignan ka ng masama? Di ma, titignan mo rin siya ng masama. Tinanong niya ako, ano, anong problema mo?
So, sino unang naging violent eh?
Siya po.
Paano ginawa sa'yo?
Bigla niya po akong sinuntok.
Sinuntok?
Opo.
Saan?
Sa, sa mukha po, sa ulo. Kasi talaga pong yung noo ko yun yung nagkaroon ng ano eh.
Okay. Total, inaamin mo naman, Aristotle, sa'yo nag-umpisa yung violence, di ba? Na sinasabi mo, tinulak mo siya?
Totoo po yun, na tinulak ko, nakaharang po kasi ho siya eh.
Okay.
Nakaharang ho siya sa may dadaanan namin eh. Eh nakairap na ho siya eh.
Okay.
Lagi na lang ho, ganun din ho ang ginawa niya sa may kapatid ko, ano, lagi na lang niya ho ba kaming bubulihin.
Oh.
Unang-una po, kung hindi niya ho kami inirapan, nasa daan niyo kami, nasa may vicinity niyo kami, magmamatapang pa ako.
Teka, okay. Sa ngayon, Shari, tingnan mo anong mga reaction ng mga netizens natin.
Makukuyog ho ako noon.
Pati ngayon.
Sabi po ni Annalyn uh, Vermorel, eh pare-parehas naman daw po kayong palaaway. Sabi naman po ni Richard Tabula, mahilig sa gulo yang babaeng yan. Okay.
Sinong babae? Si Lovely.
Eh, hindi ko po alam.
<laughs> Oh, sige.
Sabi naman ni Rosalina, hoy Aristotle, kung totoo yung sinabi mo, dapat kinasuhan niyo na yan at hindi mo siya sinaktan. Nakairap at nakasimangot si girl, malaking issue na sa'yo. Okay, sabi naman po ni Tres Marias Vlog, parang may attitude din si ate. Ayan.
Okay, any rate.
So medyo hate.
Ah.
Ah, ang sinasabi nga po, parehas naman po kayong ah, may attitude problem base po sa <laughs> mga netizens natin.
Any rate, oh, ganito. Lovely, ikaw, meron kang pinakita sa aming medical legal certificate na sinasabing nagkaroon ka ng injuries na may healing period ng seven to nine days.
Yes po.
So, ang pwede mong ikaso is slight physical injuries. Kailangan mong dumaan sa barangay.
Opo.
So far, ano nang ginawa mo sa barangay? Nagpunta ka na ba ron? Nag-file ka ng complaint?
Blatter pa lang po. Opo.
Pero sinasabi mo maghi-hearing na?
Opo, opo. Maghi-hearing pa daw po ng tatlong hearing para daw po ma-issue nila ako ng certificate of file action.
Okay, so kailan na kailan daw mag-umpisa yung hearing?
Nag-chat po sa akin si secretary, mamaya daw pong six to seven.
O sige, umpisahan nyo na. O Aristotle, maghaharap-harap kayo sa barangay.
Opo, willing naman po ako.
Ni
Actually, ako po yung unang nag-complain sa kanya sa barangay. Gawa ho ng ginawa niya nga po.
Okay.
Dahil nga po yung mga bata ho ang nagsumbong sa akin dahil pati sila dinadamay po sa gulo niyan.
Okay.
Kaya po ako nagpuyos ng damdamin.
Okay.
Bata na po yun, ba't kailangan niya pong mga idamay? Di ba po? At tapos sinamo niya po kahit daw ho sa amin, sino sa amin, mga pamilya. Sabi ko, bakit ayaw niyang tumigil? Pangatlong sugod niya na yan. Sabi ko, anong, kaya sabi ko, kinakausap ko ho ang mga magulang niya lagi. Pero sinasabi na talagang nanggigigil daw ho sa amin. Eh, ano ho, bawat daan ho namin, gaganunin niya kami.
Well, alam mo, alam mo Aristotle, yung word na pagpo-provoke eh napaka-subjective niyan. Kung minsan, kung minsan palibasa meron ka na ring prejudice or bias na napasimangot ng konti, provocation na. Diba? Pero just the same, kung babase natin sa istorya, maski sa istorya mo, siguro hindi naman justifiable na uh, mag-resort ka rin to violence porke nakasimangot lang, no? Sa ating mga magkakapitbahay kung minsan eh, iwasan na lang natin ang gulo.
Ako po, opo, totoo po.
No, any rate, Aristotle, meron pa rin naman kayo mag-chance mag-usap sa barangay, ano? Ang nagiging concern na nakikita ko from Lovely is kapatid mo yung barangay captain.
Okay? Pero Lovely, ganito naman yan ha, para maintindihan din ng nating, ating netizens.
Opo.
Yung pagpupunta sa barangay, it's more of for the barangay to determine kung magkakaaregluhan ba o hindi.
Hindi.
Hindi para dinisis-, hindi para desisyonan ng barangay yan kung sino ang may kasalanan. Okay? Ang importante lang dyan is magkaroon ng conciliation proceedings at during sa conciliation proceedings ay na-determine na hindi magkakasundo kaya magkakaroon ng certificate to file action para makakapunta ka na sa prosecutor's office para makapag-file ka na ng kaso for uh, slight physical injuries. Lovely, ano?
Yes po.
So, dito ang kailangan lang natin makita is sundin yung proseso at ma- ma-issue ka ng certificate to file action kung hindi kayo magkakasundo. Ngayon, yung sinasabi mong nahihirapan kumuha ng kwan ng uh, C C T V footages, sa tingin ko naman you have enough evidence, ano? Kasi um, I'm sure mag-execute din ng affidavit yung mga testigo mo na magsasabing nagkaroon kayo ng sakitan ni Aristotle at meron ka na ring medical certificate eh. So, pwede mong mapurso yan pagdating sa fiscal's office. Sa'yo naman, Aristotle, kung meron ka ring angal naman laban dito kay Kwan, di i-file mo rin sa barangay, doon kayo mag-usap. Hindi para pag nagkikita kayo every time na lang sa lansangan, eh, nagbabanggaan kayo.
Alam niyo po, lahat po, sorry po ah, kung na, nadala na ho ako ng damdamin ko, pero siya ho yung talagang nang, ah, ano eh, tinulak niya yung kapatid ko, pangatlong.
Okay? Hmm. Hmm.
Kinausap ko na ho yung mga magulang niya ng paulit-ulit na sana patigilin na yung anak nila ng pagsugod-sugod dahil ang nanay ho namin ay may sakit. Kaya pinag, pinak, nakikiusap po kami lagi sa magulang nila na patigilin niya si Labi ng pagsugod.
O nga, pero Aristotle, uh, sinasabi mong pagsugod pero lumalabas wala namang wala namang incident na na nag-resort to violence si Lovely, sinaktan ka o ano man, wala namang ganon, di ba?
Tapos yung pangatlo nga po, wala po. Pero yung ginawa po, sinaktan niya naman po yung kapatid ko.
Mm.
Na, dumadaan lang po, sinaktan niya at tinulak kasama po yung mga bata. Yun po yung, yung concern ko, yung bata po, bakit kailangan niyang idamay?
Oo nga. Well, uh, unang-una wala naman atang kasong na-file tungkol doon, di ba?
Nag, nag, at kasi ka-start lang po nun eh, pinag-file po ako ng case sa may barangay kasi nga, maghihiring pa po, eh hindi pa ho na ano, eh nagkataong nag-abot na ho na nagkita kami. Kaya ho na nagkagaro, nagkagulo-gulo na po.
Ah, sige, sige, ganito na lang. At this point in time, it is not for us dito sa Wanted sa Radyo to decide sino sa inyong dalawa ang nagsasabi ng totoo. Ang tingin kong paglapit sa amin dito ni Lovely, it's more because na para ma-assure na magkaroon ng tamang proseso pagdating sa barangay, correct?
Yes po.
At saka yung uh, makuha ang C C T V, ang advice ko naman kay, kay Lovely is kung hindi naman makuha yung C C T V, hindi ko nakikita ang problema dahil meron ka naman sufficient evidence para mapurso yung kaso. So Aristotle, ano, magharap na lang kayo sa barangay ni Lovely, ha?
Opo, so, willing naman po ako.
At Lovely, sasamahan ka na lang ng mga tao namin for monitoring purposes.
Ako, ako nga po yung nagpupulso. Ako nga po yung nagpupulso doon na magharap kami.
Oh, at I'm sure,
Talaga.
Sinabi ko naman ho yun sa magulang niya po.
I'm sure, oo. Oh, Aristotle, paritingin mo na lang. Ano, sino mas matanda sa inyo ni Kap? Ikaw o, sa Ari, o si Kap?
Bunso po ako eh.
O Aristotle, paratingin mo na rin lang kay Kap na gawin ko ano may tamang proseso na masunod yung barangay conciliation proceedings, ha?
Opo.
I'm sure wala namang bearing kay Kap na ikaw ay kapatid niya.
Opo, opo, opo.
Hindi naman siguro hindi naman siguro magiging hadlang yon sa paggawa o pagganap ni Kap ng kanyang tamang trabaho.
Opo, wala naman ganun.
Tama?
Okay, nasa linya na po natin, ah, attorney si ah, Chairman Roland Reyes ng Barangay two thirty Manila City po.
Opo.
Chairman, good afternoon.
Opo.
Chairman, uh, alam mo na ba itong kasong ito? Pamilyar ka na?
Opo.
Well, ang involved dito si Aristotle.
Opo, opo.
Okay, ah, uh, anyway, Chairman, uh, ako naman ay naniniwalang gagawin mo yung dapat mong gawin pagdating sa barangay conciliation proceedings. Total, wala ka namang discretion ditong desisyonan kung sino ang tama at mali, di ba?
Wala po. Kasi may prior incident na ang complainant, yung ka- mga kapatid ko.
Mm. Okay, o, ano nangyari doon?
<clears throat> Then, then ganito po, nung nangyari ang incident na yan, yung ah, pag-aaway nila, that same day, naka-schedule na po ng first hearing yung nirereklamo ng kapatid ko. Kaya lang po, sa gabi ang, ano, ang oras.
Aware ka ba doon, Lovely?
Ngayon, nagkataon, ah, hapon pa lang, nagkita sila, yun, nag-abot na.
So,
Pero dapat, dapat po, yung hearing nung gabi, dapat pag-aayusin na sila. Pino, inaano ko nga po yun. Ah, pinapalo up ko ng pinapalo up doon sa sekretary ko. Sabi ko, agapan mo yan kasi baka mamaya magkita yan, eh baka kung ano pa mangyari. Sina- ang ano ko nga po, ang desisyon ko, mag-i-inhibit ako since kapatid ko yung involved, hindi ako pwedeng humarap ka ako, paharapin po mga kagawad.
ah, sige, Chair.
O,
Okay, so, Chair, so lumalabas, meron nang naunang kaso na final ng kapatid mo laban, uh, laban kay Lovely?
meron po. That, ano po, ano nangyari yan, kagabi po yung naka-schedule dapat sila na mag-usap sa barangay. Kaya yung barangay po, ah, ah,
Aware ka ba doon, Lovely, na may kaso ka sa barangay?
Wala po. Ang sinasabi po nila is nagpa-blatter daw sila para daw po magharap-harap. Pero yung kaso na tinu- tinatukoy nila na inano ko daw yung mga bata, wala po, hindi ko po alam yun.
Chairman, para Manila, malinaw lang, ano yung insidente na sinasabi mong kaso against Lovely?
ano po yun? Yan nga po yung sa mga bata. Bali, nagpa-blatter po yung kapatid ko, naka-schedule na po sila ng hearing for ano, for mediation, for conciliation.
Mga bata, okay. Okay, eto tanong ko ha.
Opo.
So, may nangyaring insidente Between Lovely and mga bata na sinasabi mo.
Opo, sa, ma- opo, saka, sa, saka yung nanay, nanay ng mga bata.
Na kailan nang, kailan po nangyari yon? Kailan po nangyari yon?
Ah, last week pa, then pinal niyang kapatid ko na si Aristotle, since siya yung guardian ng mga bata kasi na-trauma yung isa eh, yung isang, yung Opo, ah, kasa, kasa, kasama po yung ano, bilang guardian ng bata.
So si Aristotle ang nag-file?
Yung bata kasi na-trauma.
Okay sir, okay Kap, tanong ko. Sinabi mo, nangyari insidente between Aristotle and Lovely July three.
Hindi, hindi, oh, oh by three, oh, naka-schedule sila dapat nung, nung gabi, nung gabi.
Okay? Sinabi mo kinagabihan nun dapat magkakahearing.
Eh, kaya lang nangyari na po, hindi na natuloy.
Okay, meron ka bang map- nagpadala ka ba ng summons bago July bago mangyari nung July three yung kasi kung nakaset for hearing ng July three, dapat meron kang summons na napadala.
Ah, ah, opo, may summon po. May summon po. May summon po.
Wala po ako na-receive.
May katibayan kang natanggap yon ni Lovely?
<clears throat> Ay, hindi, ay, hindi ko po alam sa sekretary ko, pero yung magulang niya nakita po na naka-schedule sila.
Ah. Kailan mo kailan mo kailan mo inisyu yung summons na yan para sa July three? Kasi kung may schedule ka ng hearing ng naunang isang ka, ng naunang kaso, ay yung naunang kasi sinasabi natin naunang kaso ha, dapat may inilabas kang summons.
Opo. Opo, opo, opo.
Okay?
Ah, opo, July two po pinirmahan ko na yun.
Oh. Ha?
Ah, hindi ko po alam kung na-serve kagad nung sekretary ko.
So, eto, eto ha. So, July two, July two mo nilabas yung summons, ang hearing July three na kagad?
Pero eh, na-inform po siya. Opo, kasi ano po eh, eh ah, ako na nga po nagpupurso na ah, mag, magka, magkausap kaagad sila sa barangay.
Sige, Kap, okay. Eh,
Kasi nga, iisang ang lugar kami, baka magkita.
Kap, okay, hindi ko na questionin yung kung totoo bang may una-unang complaint na nag-issue ka ng summons.
Opo.
Pagbigya, pa, pabayaan na muna natin yon.
Opo. Opo. Opo.
Pero mag-inhibit ka na lang siguro para hindi ka mapagdudahan.
Hindi, yun na nga po ang ano ko. Ay, hindi, sinabi ko na rin po sa magulang niya, sa, kahit sa kanya, na hindi ako pwedeng humarap dyan.
Okay? Sige. Pero, sige, ah, uh, Lovely. Okay. So, ilang settings ang gagawin mo para makakuha ng certificate to file action?
O, opo, dad, may pinirmahan naman po ako na uh, galing dun sa presinto na i-accommodate namin yung kaso na yan.
Okay. So, Kap, Kap, ikaw, ina-acknowledge mo o kinikilala mo yung fact na si Lovely ay may na-file ng complaint sa'yo against Aristotle para dun sa incident na nangyari noong July three?
Dadaan sa proseso. Opo. Opo.
So meron na siyang complaint, ha?
In-acknowledge ko na po. Meron na po.
Malinaw na sa iyo, may complaint na.
Opo.
Nag-issue ka na ba ng summons para sa insidenteng nangyari noong July three?
Tinatanong po ng uh, nung sekretary ko yung availability nung dalawang party saka po yung haharap na kagawad. At sa ngayon, sa ngayon po, ang naging desisyon namin, eh palipasin muna dahil mainit pa ho, baka mamaya uh, mag-awot pa.
Kaharap na kagawad.
Kasi yung barangay po namin, tapat na tapat ng bahay nila. Baka mamaya yung mga, mga isa partido nila, eh mainit pa, hindi namin maawat lahat.
Okay, Kap. Kap, okay, nagtaka lang, nagtaka lang akong bigla.
Mm-mm.
Kasi, for purposes of summons, dun sa complaint na final ni Lovely against Aristotle, bigla mo na lang kailangang alamin sa barangay council mo kung kailan sila available. Pero yung inisyo mong summons para sa July three, wala kang ganong proseso.
Opo. Hindi, may, ano, meron din po. Kaya nga po nagtagal, kaya umabot ng one week.
Oh.
Kaya pa umabot ng one week dahil yung availability ng mga kagawad, in, in, si secretary na po inaano ko.
Ah.
Ah, pinag, opo.
Kap, ganito na lang. Ganito na lang, Kap, gawin natin. 'Di ba, pagka-file ng complaint, you have to conduct the conciliation proceedings within a certain number of days.
Opo.
O, wag na ho natin palagpasin pa ron.
Within fifteen days po. Opo.
Gawin po natin within fifteen days.
Opo. Yun nga po ang proseso eh.
Okay?
Opo.
Tapos, hopefully, magkasundo. Pero, pero, pero pagka hindi magkasundo, wag na ho natin pilitin. Pabayaan nyo lang, issuean nyo na lang sila ng certificate to file action. Pwede po ba yon?
Sige po. Opo.
O, sige po, para mabilis, mabilis na po tayong matapos lahat.
Okay po.
O, sige po.
O kaya, Chairman, um, sasamahan na lang din po namin ah, si Ma'am Lovely, gayon din po si Aristotle ah, sa tanggapan po ninyo para magkaroon din po kami ng knowledge about po doon sa case at ah, kung ah, sakali matulungan din po namin kayo, ah, Kap, at gayon din po si Lovely and ah, Aristotle po.
Yes.
Sasamahan na lang po ng ah, reporter po namin.
Ah, sige po, ma'am. Sige po, salamat po.
Okay po. Salamat po. Aristotle, sir?
Hello po.
Opo. Sir, ma maraming salamat po. Antayin niyo po yung tawag ng aming reporter. Pa-assistihan ko po kayo para po ah, magkaharap-harap po kayo ni po ni ah, Ma'am Lovely.
Sige po, sige po.
Magkaroon po kami ng ah, sariling ah, investigation po regarding po sa case po na ito. And ah, if ever man po, ah, sir, pakiready na lang po lahat po ng evidence po na meron po kayo, like yung mga pictures, video, ah, yung medical legal po ninyo, kung meron man po, ah, para po mapakita po sa reporter po namin.
Sige po, sige po. Sige po, sige po.
Okay, salamat po. And uh, yun ma'am, Ma'am Lovely.
Salamat.
Ah, pasalamat po, sir. Ah, yun nga po, ma'am, um, magiging patas lang naman po tayo dito. So hindi po porket kayo po yung complainant, ah, tatalon po agad kami. And at the same time, ipapaprovide din po namin kay Sir Aristotle lahat po ng evidence po.
Apo.
Ah, meron din po kayo mga evidence, C C T V, pictures, yung mga injury po ninyo, lahat po.
Opo.
Ah, tutulong naman po kami. Ah, magkakaroon din po ng ah, investigation po yung reporter po na hahawak po ng kaso po sa inyo. Okay po?
Thank you.
Ah, kung kaya na mag-usap muna kayo bago kayo magsampahan ng kaso or diretso mag-file na po ng case, nasa sa inyo po yun. Okay?
Apo.
Sige po, ma'am. Salamat po. Kamusta na po pala yung bata, ma'am, na yung bata po na na-involve po sa case?
Yung sinasabi niya pong pamangkin niya, hindi ko po alam eh.
Mm-hmm.
Hindi naman, kasi kung mache-check niyo po naman po talaga yung C C T V.
Eh, pero hindi naman po, like, sobrang na-injured po yung bata.
Wala po. Kaya nga po nagtataka ako sa sinasabi niya na tinulak.
Mm.
Kaya nga sabi ko, nakakuha ka ng C C T V dun sa kabilang barangay.
Okay.
Sana nakita mo dun kung tinulak ko yung mga bata.
Okay po. Sige po. Ah, ma'am, yun po ang gawin natin, ma'am, ha? Ah, lahat po dapat may video.
Ah, yes po.
Opo. Hindi po yung video na lang, hindi po yung video lang po ni Sir Aristotle.
Ah, yes.
Papa-assistihan ko po kayo ng staff po namin. Okay, ma'am?
Apo, ma'am.
Salamat po, ma'am. Magandang hapon po.
Thank you po.